Honda X R one fifty mga kabro, fifty k lang yung binta ng foreigner na nag road tour galing ng Maynila papunta dito sa amin sa Bantayan Island. Tinamad siyang dalhin uli kaya ibinenta na lang sa akin mga kabro. Panalo to mga kabro. Good morning mga kabro. To this video ay ipakita ko sa inyo yung nabili ko na second hand na Honda X R mga kabro. fifty thousand lang ang bili ko nito mga kabro. Uh, three years old pala ito si bro. Ang may-ari nito ay foreigner mga kabro. Kabira lang niya to ginagamit mga kabro. Doon sa Maynila. Taga Maynila yung bumi ang may-ari nito mga kabro. Nag-road tour siya papuntang Bantayan Island. Uh, dumaan siya ng Quezon, Quezon Province, tapos papuntang Palumpon Leyte. Na sa Palumpon Leyte, tumawid sila dito sa Bogo City, sa Pulang Bato Port. Saka pumunta ng Bantayan Island mga kabro. Ah, uh, pagdating niya dito ay pagbalik niya ng Maynila, ayaw na niyang mag, magsakay ng motor. Kaya ang ginawa niya ay bininta na lang niya yung motor ng mura mga kabro. Kaya panalo na ako dito mga kabro. Yan. Kondisyon na kondisyon pa ito mga kabro. Yan. Yan mga kabro. Ganda pa mga kabro. Yan, ayos na ayos to mga kabro. Saka may mga libre pang uh, naiwan dito sa motor mga kabro. Tulad nitong ano mga kabro. Yan. Ito. Phone holder. Saka itong top box mga kabro. Saka itong helmet na N H K mga kabro. Honda. Yan, mahal din to mga kabro. Original to mga kabro. Yan. Saka itong ayan. Yan. Protection sa katawan mga kabro. Yan. Maganda pa rin ito mga kabro. Wala helmet. Ah, yung gloves. Pati gloves, binigay na rin niya mga kabro. Yan. Yan, pakita sa inyo mga kabro yung takbo niya mga kabro. Kung ilang kilometers yung natakbo nitong motor na ito mga kabro. Ayan mga kabro, yung natakbo niya mga kabro. Yan, ito yung kabuuan ng motor mga kabro. Yan. Yan. T V. Yan mga kabro. Alagang-alaga kasi ito niya mga kabro. Ayan. Ayan yung ano niya, takbo niya mga kabro.
Yan. Hindi naman niya masyadong ginagamit to mga kabro. Sa sobra, up, sobra three years niya ang motor na to, hindi niya masyadong nagagamit. Yan mga kabro. Kondisyon na kondisyon pa mga kabro yung motor na to. Yan. Yan mga kabro. Yan, oh. Ang linis pa ng mga makina mga kabro. Yun. Yan. Pati yung sa gulong mga kabro. Oh, ang ganda pa oh. Yan. <laughs> Yan mga kabro, panalo na to mga kabro. Panalong motor na to. Yan. Okay mga kabro, thank you for watching. See you in my next video mga kabro.